Problema lang nito guys, no? Meron lang siyang spot na black spot doon sa kanyang monitor, eh, no? Kung nakikita nyo doon sa taas, meron siyang dark spot mula doon sa dulo hanggang dito sa kaliwa niya. So, yun yung problema niya. Pero maliban doon, lahat ng function ay gumagana naman. Lahat. No, maliban dito sa black spot na yan. So, yan lang yung problema niya. Ayun, no? Lahat ng kanyang digits ay gumagana. Lahat ng kanyang keypad ay gumagana. So, ang gagawin natin guys, no, kung meron kayong ganitong problema, sitwasyon ng inyong mga calculator, huwag niyo munang basta-basta itatapon dahil sayang naman guys, no, kung itatapon ninyo. At ito ay gagawa natin ng paraan. Ayusin natin yan, tatanggalin natin itong kanyang black spot doon sa loob. Umpisa na natin guys, no, napakasimpleng solution lang yung gagawin natin dito. At uh, siguro ten minutes tapos mo na itong gawin. Tanggalin mo natin itong battery. Yan yung screen niya, oh. So, ang gagawin natin guys, no, tatanggalin lang natin itong luma niyang film. Yung kanyang coated na film na yan, tatanggalin lang natin. Pwede niyong palitan ng foil or pwede niyong palitan ng bond paper. Kasing sukat lang din ito guys. Kasing sukat lang din ito ang ipapalit ninyo. Ayan, oh. Tatanggalin nyo lang po yung kanyang coated film. Pagka mabaho yung mabaho yung kanyang pag coated film, mabaho yung pandikit nila, magmask po kayo dahil masakit po sa ilong yan. Ayan. Pwedeng foil. Yung sinabi ko kanina, no, pwedeng foil or kaya pwedeng bond paper. Sa akin, available naman ako sa foil. Kaya gagamit ako ng foil. Pag wala kayong foil, bond paper, gamitin nyo. Pwede yung bond paper. Mabaho. Magmask po kayo. Pagka kayo ang gagawa nito, magmask po kayo, mabaho po. Parang nasusunog na kuryente yung kanyang pandikit. Ganun kabaho. Pakikinisin ko lang po itong foil. Para pag lumapat siya, dikit na dikit. Ayan. Medyo may dikit pa yan. Ayan o, nakadikit pa po.
Ingatan nyo lang na wag maputol itong yung mga wire na yan. Pagka ka-spot kasi niyan, eh manipis lang. Kung meron kayong scotch tape, pwede nyo idikit po dito sa bawat gilid. Ngayon, ibalik na po natin doon sa kanyang position. Papakita ko sa inyo mamaya, makikita ninyo, wala na yung kanyang black. Ito naman, madali lang itong ibalik dahil meron siyang guide. May mga butas na po yan. Ilalapat nyo na lang po dyan. Tapos ito, babalik nyo ng ganon. Yung battery, na ibalik na rin natin yung ating takip sa likod. Ayan, tingnan nyo guys yung pagkakaiba, oh. Wala na kanyang dark spot doon sa kanyang monitor. At napakalinaw na po. Clear. Start natin yung sa one. Balik natin. one, I know, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, hundreds. Yan po guys, oh. Napakalinaw na po yung kanyang screen. Wala na po yung kanyang dark spot. So ganun lang guys, no.